No ibaga ni Mayor Harry Florida nga naggapu kenkuana, ay haannak met a nga ikaskasta ni Mayor Harry Florida, ta ammoyo no agsaritanak, meron po akong ebidensya. Hindi po ako sinungaling. Ito po, ipapakita ko sa inyo. Bahala na kayo kung maniwala kayo o hindi.
Project iti adda 2018 nga proyekto tayo man. Ma'am, uray no makasayang kami gapu ti tultulongyo itoy Allacapan. Ket daytoy nga ma'am, makuna nga haanda a pulos nga malipatan iti Allacapan. Uray no ania ti mapaspasamak. Thank you very much.
Tumawag yung kagawad ko dito, hinaras yung apat na tao.
Wala akong hinaharas, Mayor, na tao mo.
Ma'am, palabasin niyo yung tao, yung kwan, kagawad, nandyan. Hepe, nandyan yung kagawad.
Wala akong alam.
Wala akong paltok ko eh. Awan paltok ko. Oh, wala akong baril. Awan paltok ko ako, ha. Oh. Ma'am,
wala akong hinaras, Mayor.
Ma'am, politika lang ito.
Alam ko, pero wala akong hinaras.
Palabasin niyo yung tao ko, ma'am. Apat ang humila. Apat ang humila sa kanya.
Hindi ko alam yung sinasabi mo. Kararating ko dito.
Awan paltok ko ako. Awan paltok eh. Ha? Awan paltok eh ako.
Awan, wala rin akong baril. Hindi ako marunong bumaril. Hindi ako marunong bumaril. Kararating ko po dito. Kailan po ako naging agresibo? Kaya nga, patapusin mo ako at magsasalita ako, aalis kami. Alang-alang sa mga tao.
Wala akong problema, ma'am. Pera ng tao to. Pera ng
Alam ko, kaya nga hindi ko inaangkin. Pero pwede ba? Lahat ito, Mayor. Hayaan mo.
Ma'am, ibibigay natin ang pera nila.
Ibibigay natin, pero pwede ba? Bigyan mo naman ako ng pagkakataon na magsalita.
O, sige po, ma'am. Pero, Ma'am, ang ayaw ko lang po, nirerespeto kita, ma'am.
Okay. Alam ko.
Nirerespeto kita.
Nirerespeto rin kita.
Ma'am, ang ayaw ko, nag-report yung tao ko dyan, hinila ng apat na Sige, palabasin natin.
Sinong tao mo? Asan yung ebidensya?
Palabasin mo, palabasin mo.
Okay, ganito. Pwede bang patapusin ko lang ito? Tapos diyan tayo sa tabi para ayusin natin. Para naman hindi sila maghintay kasi kawawa naman sila. Okay?
Wala na.
Okay, mabalin, Apo, kayatyo wenno haan?
Mamaya, tapusin mo lang ako. Dito tayo mag-usap. Okay, good. Mayor, meron bang kakayahan ang isang mayor na maglagay ng project dito na worth hundred of millions or billions sa isang bayan?
Wala po, ma'am. Hindi po kami uunlad sa Sanchez Mira no awan ti tulong mo.
Oh, ito, oh, ito.
Ay, hindi yan. Kasabay ko yan. Kasabay ko yan.
Oh, ito, ito, ito. Ayan, sino?
Hindi, hindi siya.
Oh.
Kasabay ko yan. Hindi siya. Hindi siya, hindi siya. Lagi kong kasama ito. Lagi kong kasama yan. Hindi siya. Hindi siya. Definitely.
Oh, yan, tinuro na naman eh. Tapos,
hindi yan. Sigurado ako. Kasi lagi ko siyang kasama sa tabi ko. Hindi siya. Hindi siya. Ako ang magwi-witness, hindi siya. Baka na-miss ano mo. Tingnan mo kung sino.
Eto kasi, Hindi, eto kasi, ma'am, DSWD DSWD po ito.
Tapusin ko lang yung isa. Tapusin ko lang yung isa. Ikaw, Mayor, ginagawa mo rin ito sa ibang bayan. Alam mo yan.
Anong kwan, ma'am?
Nagpupunta ka doon,
Eh, wala naman akong pondo sa kwan, ma'am. Kay Senator Mark yun, ma'am.
May 60 million ka.
Wala, Senator Mark, Senator yan, ma'am.
Marami tayong mga ebidensya.
Senator Mark.
Hindi ka na pwede pag-ano.
Senator Mark.
Alam mo, marami tayong ebidensya dyan. Senator Mark.
Kaya nga, hindi, pero kami, ma'am, nakikipag-coordinate naman kami.
Oo, nakikipag-coordinate naman ako.
Coordination yun.
Of course, with DSWD, not with the local officials.
Ay, hindi po.
Ay, hindi. Kahit saan mo yan, Saan tayo pupunta, alam ko ang batas.
Ay, hindi po.
Kaya alam ko kung ano ang karapatan. Alam mo yun? Ngayon, pakiusap ko lang sa iyo, may isa pa akong nakikita sa'yo. Kahit samahan mo ako. Kawawa ang mata. Okay, so, can I leave now?
Oh, sige.
Okay, thank you. Pwede ba